Kasalukuyang nasa P N P Custodial Facility si Alice Guo, pero patuloy pa rin pinagtatalunan kung saan nga ba dapat siya makulong at sino nga ba ang may jurisdiction sa kanya. Saan nga dapat makulong si Alice Guo? Yan po ang hihimayin ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista, Professor.
Good morning sa inyong lahat dyan sa studio. Nahuli na nga si Alice Guo. Pero ngayon meron ng bagong pinagtatalunan. Sino ba dapat ang may kustodiya sa kanya? Sapagkat sabi ni Senator Tolentino, dapat daw ang Senado na siyang nauna di umanong nag-issue ng arrest warrant kay Alice Guo dahil sa hindi niya pagsipot sa mga pagdinig ng Senado. Ang nangyari, kasi bago makauwi si Alice Guo, ay may nagsampa ng kaso sa kanya, yung P N P. Kinasuhan siya. At ngayon, dahil may arrest warrant na inisyu sa kanya ang korte, okay, sa, sa Capas Tarlac, ay itong arrest warrant na ito, ito yung naserve. So kahit na nauna yung Senado, ito yung arrest warrant yung naserve sa kanya. At ngayon, ang nakapagtataka, parang mas gusto pa ni Miss Alice Guo na nakakulong siya o nasa kustodiya siya ng R T C, ng Regional Trial Court, na later naman ay siya ay kinumit sa P N P Custodial Services uh, kesa sa, sa Senado. So kaya ayan, may issue. Saan ba siya ilalagay? Alam mo, alam mo ganito lamang ang solusyon dito sa ganang akin. Ito lamang ang punto de vista ko, no? Bagamat may karapatan ang Senado na magpa-aresta ng kahit ng isang tao na sinite nila for contempt. Ang dahilan po kung bakit nila inaaresta ang isang tao at sinasite for contempt ay dahil ito ay hindi nakikipag-cooperate sa kanila, sa kanilang investigasyon in aid of legislation. Ang Regional Trial Court naman po kaya nagpapaaresta sapagkat may ginawang krimen ang isang tao. Sa madaling salita, administrative, uh, legislative ang function ng mga arrest warrant sa Senado. Kinukumpel lang nila na umayos kayo, pumunta kayo dito, dito lang kayo, at hindi nyo kami dapat takbuhan. Magki-cooperate kayo, sumagot kayo sa mga tanong namin. Yan. Pero in aid of legislation lang yan. So ang arrest powers ng Senado ay limited to legislative work. Samantalang ang korte, yan talaga yung konektado sa pag-imbestiga tungkol sa krimen o sa pag-violate ng Revised Penal Code at iba pang mga batas. So malinaw dito na pagdating sa jurisdiction, naturalmente may precedence ang ating court.
Ngayon, ang nagiging bone of contention kasi dito, parang mali daw yung forum na sinampahan. Sapagkat parang bakit sa R T C daw, si Mayor Alice Guo, dating Mayor Alice Guo, sinampahan, samantalang dapat daw ay siya ay dapat sa Sandiganbayan Hinara. Kasi ganito po yan. Si Miss Alice Guo ay dating mayor. At siya po ay nasisante, na-dismiss siya. Pero ang, ang rule pa po natin, kahit ka nasisante na o kaya na-dismiss na bilang mayor, nananatili pa rin na official ang treatment sa'yo pagdating sa mga kasong in relation sa iyong function. So kung ang isinampang kaso kay Alice Guo ay murder o kaya rape o kung yung walang koneksyon sa kanyang pagiging mayor, ay talagang R T C ang may jurisdiction sa kanya. Pero kung siya naman po ay sinampahan ng anything that is related to her function as a mayor, which in this case sa Pogo, which in this case tungkol sa uh, paglabag niya sa mga batas na may koneksyon sa paggamit na ng impluwensya niya bilang mayor, then yun ay masasabi na natin graft-related, in which case kapag salary grade twenty-seven po or higher, and ang mayor po salary grade thirty, ay sa Sandiganbayan niya. So doon po yung naglalaro, saan ba siya ilalagay? Sa Sandiganbayan o sa R T C ng Capas. Pero labas na po dyan ang usapin ng Senado. Pwede pa rin naman pong imbitahan ng Senado si Miss Alice Guo, kaya lang ito ay manghihingi sila ng permiso sa korte na payagan siya mag-appear. At kung may nakasampa na pong kaso, ay pwede niya nang i-invoke ang kanyang right against self-incrimination, lalong-lalo na kapag ang tanong na pinapasagot sa kanya ay maaring mag-incriminate sa kanya sa mga krimeng nakasampa na sa kanya sa korte. Maging ito man ay sa Sandiganbayan or sa R T C sa Capas Tarlac. Kung saan ba tama dapat ilagay siya. Bagamat dahil siya ay mayor, salary grade thirty, siya po ay dapat sa Sandiganbayan. Kung ang krimen, inuulit ko, ang inaakusan siya ay related sa ma-function siya bilang isang opisyal ng gobyerno. Yan lamang po ang aking punto de vista ngayong araw na to. Maraming salamat, magandang umaga ulit. Balik sa inyo dyan sa studio.
Maraming salamat, Professor Contreras.